Ayan po mga master, oh, nililinis na nila. Nakakadalawa na yan, oh.
Oh, dalawa na.
Dalawa na nadali niya, no. Langis yan.
Kaya ka makukuha ng ano dyan? Tara.
So, nililinis na master yung ano.
Kalabata muna tayo.
Yeah. Volunteer, volunteer. Uh, nakakadalawa na yan mga master. Para ano, para yung mga player dito, hindi naman malagay sa alanganin yung buhay nila. O, imagine, tingnan nyo ha. Linilinis na yung playground nyo para makapaglaro kayo ng ano, ng maayos. <laughs> Para hindi magsemplangan dito. Yung iba, walang pakialam eh. Oh. Sige lang eh. Yan, may minor. Kaya ayos lang yan pag four wheels, di yan si semplang. Motor lang, motor. Yan po, mga master, oh, volunteer natin. Sila po yung naglinis ng langis dito. Siyempre, ako nag-video lang ako para makita nyo. Na dalawa na yung kumalat dito eh. Dahil dyan. Kita nyo na ha. Yung mga nakatambay dito, concerned sa kaligtasan nyo. Oh. Mabubura yan mamaya, kakabalik-balik nila.
Dapat di na lang nilupaan, tubig na lang sana. Ganda pa tubig. Lalong dumudulas pag lupa eh.
Hindi. Oh, ano? Tayo-tayo ka pa. Si Boy ano yan? Si Boy Tayo.
Tuloy tayo.
Oh, ayun na. Nako, Diyos me. Pag yung... Ito yung Ducati, mga master. Oh. Pabalik-balik. Uy! Puta, sige, racing pa.
Ay, Diyos me. Ayaw talaga lumubay. Oh, linis, linis. Ayan ah. Oh, merong mga nag-ano, naglilinis. Shout out sa ano, mga tropa na to. Marilaque Boys. Ito, pero sa'yo, pabalik-balik din to eh. Kanina pa to eh.
Iba yung tingin eh.
Sa iba ka nakatingin ah. Talagang linilinis nila para lalong dumulas. Hindi, joke lang. Linilinis nila para matanggal yung ano, langis. Yan, kasi delikado talaga yan kapag ano, may mga dumaan na mabibilis. Lalo na yung mga kamote riders dito. Ayan oh. Ayan naman ah. Sinisenyasan nila. Ayan, si Sir Nero talaga nagsisenyas oh. Concern na concern siya sa mga kamote riders na wag sisemplang. Wala talaga. Hindi talaga sila takot sa langis. Oh, langis ka lang, kamote kami. Yun ang motto nila ngayon. Buburahin nila yung langis na yan sa ano, walang humpay na pabalik-balik. Ano masasabi mo sa mga pabalik-balik dito?
Ay, mga pabalik-balik, ay masasabi ko sa kanila, eh, pagka ayusin na lang nila yung banking nila na hindi sila sumimplang dyan kasi pag sumimplang sila dyan, walang kabura-bura yan.
Wala na, no? Marami na bang sumemplang dito ngayon?
Ngayon,
Na, nakailan ka na?
marami-rami na rin. Wala pa, wala pa sa ngayon.
Ilan na? Ah, wala pa.
Oo, masyadong maaga pa.
Ah, mga mga anong oras po kaya yan, sir?
Pero wala naman naglalaro sa ngayon pa eh. Ah, mga siguro mga walang oras sila eh.
Ano? Ah,
Kasi wala naman silang sinasabi kung anong oras sila maglalaro dyan. Basta ngayon, alas otso, wala pa sila.
wala pa.
Wala.
Pero every Sunday ba nandito kayo?
Every Sunday, minsanan lang. Minsanan lang.
Marami bang mga naglalaro dito, racing-racing, ganun?
Mayroon iba. Mayroon nga kahit nga regular din may naglalaro eh.
Oh, talaga. Anong mapapayo mo sa mga bagong akyat dito?
Sa mga bagong akyat, kailangan mag-ingat sila kasi siyempre sa Marilaque mga kurba dito malalalim.
Ayun.
Oh, kailangan nilang maging handa sila sa malalim nila, hindi nila pwedeng i-underestimate yun.
Oo.
Kasi pag ina-underestimate nila yon ay
Yun na, alam na, no?
oo, matik na yun.
Matagal na ba kayo, sir, dito umaakyat sa ano?
Almost ano na rin ako, four years na rin ako umaakyat dito sa pabalik-balik.
Four years na. Yung mga ganito ba, yan ba yung mga ano?
Ha?
Mga racing, ganyan ba? Oo. Ano? Nakakatakot pala sila, no? Ano nga pala yung ano niya, sir? Page?
Page, Kagang Moto.
Aga. <laughs> Ah, wala na. Okay na.
Okay na?
Okay na yan.
Okay na.
Bilisan na nila. Pwede na, pwede na. Hmm! Yun na. Tangina na. Hmm! Yun na. Tangina na. Ano, racing pa?
Yan, yung sinasabi.
Ah, hindi nagminor. Gusto ko overtake eh. Hindi. Na-block na siya nung ano eh. Na-block na siya nung sasakyan.
Sasakyan, mm, dito siya dumaan.
Umovertake pa rin siya. Oh, sasabihan kita magbagal ka ha. Bagal, bagal. Ah.
Oo nga, nakatalikod na.
Ah. Ganun talaga. Sasabihan mo. Sasa ah.
Sabi mo, bagal, bagal.
Papakita mo lang sa camera. Nag, ano ka. Club.
Pwede pa naman mag-fishing doon gabi.
Oo. Oh, dandahan lang, dandahan lang, dandahan lang. Lang. Sabi ko sa'yo, dandahan lang eh. Dandahan lang. Ay, grabe, tulin eh. Ayan, yan. Relax lang, relax lang. Relax ka lang. Yan, yan. Very good.
Uy!
Oh, dandahan lang. Dandahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Excuse me.
Ma malawak. Oh, dandahan lang. Relax ka lang.
Ito, pag ito talaga yung makinis pa na yun.
Oh, ayan.
Oo. Diyan pa sila nadadaan. Yun!
Hmm, yan na naman. Check na. Pipilit. Piperfectin niya yan mamaya. Alam niya nang madulas. Paulit-ulit pa siya dyan sa madulas na yan. Tri-City. Ay, Diyos me, wag. Sir, wag. Ay, wag ka dyan. Oy! Yun na, racing again. Oh.
Naiiwan lagi yung sapatos nila, guys!
Agay.
Dalawang sapatos na yung naiiwan.
Agay, nawala ang sapatos. Grabe, no? Kalat.
Yan. Di mo kasi sinenyasan.
Oh, na, naka-blur pa, oh. Nakalimutan ko pala magsenyas. Ano ka lang kasi, minor ka lang. Oh, umalis na. Balik ka ulit, sir. Ay, minor lang, minor. Nakalimutan ko pala magsenyas na wag silang ano. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Akin, akin. Ganda, oh.
Galing talaga ng ano niyo, no? Yung people. Oh no!
Wala na. Ano na, okay na.
Okay na.
Okay na. Huwag lang sasagad dito sa gilid.
Naka-video.
Yun.
Oh, di ba? Sakto.
Sakto.
Kaya yung zone.
Putang ina.
Bakit lagi bang na tsinelas ay sapatos nila?
Okay. Tulin eh.
Pangatlong sapatos nila.
Puro sapatos na tatanggal ah. Okay, one down. Na naman.
Pero hindi kami sa yayay.
Sabi ko na. Ayaw nyo mag-racing. Talagang ano, racing. Ito pa, ito pa. Ito, baka tamaan tayo mga master. Okay, nadali na. Pang ilan na yun, mga master. Grabe. Ha?
Ay! Oh, ayan, si Angkas, nadali na.
Tunay.
Ay, oo, yung racing kanina. Kukuha na.
Ayun yung kanina, di ba, nag-ano,
Sabi na, hindi na nag... Ay,
hindi pa yan talaga.
left lang. Oh. Pa naman.